Burden ng herpes zoster nasa fifty years old and above. Kasi sila yung with age, bumababa na ang immune system. Merong mga studies na by the time umabot ng forty years old ang isang tao, ikaw ay nagkaroon na ng antibodies against the zoster virus. Ibig sabihin, susceptible ka na. Meron ka ng ano rin, virus sa loob mo. Waiting for it to, again, go back to the skin once your immune system goes down. So, yung kumbaga yung magnitude ng herpes zoster sa, sa abroad, halos uh, yung lifetime risk daw is thirty-five percent. So, ang chances mo na magkaroon is parang one in every three, no, sa life uh, sa lifespan mo. So medyo marami ang nagkaka-herpes zoster talaga.
Tsaka meron tayong bakuna na para dito.
Oh, yun ang kagandahan ngayon kasi very uh, ano lang, recently nagkaroon ng bakuna para dito. Uh, itong vaccine na ito, matagal na itong ginagamit sa abroad. Kaya lang na-launch dito sa atin siguro mga five years pa lang. At dahil medyo mahal, hindi masyadong na-patronize. But then, kung nagkaroon ka ng herpes zoster, mahal din ang gamutan. May mga complication pa. Minsan, na-hospital ka. Yung antiviral, parang high, ano rin na antibiotic yun, na, na medyo mahal din. Almost mga two hundred pesos ang bawat isang piraso.
Mm, ito yung mga acyclovir na mga tablet na bin- binibigay para sa herpes zoster.
Yeah. Valacyclovir, acyclovir, na binibigay sa mga varicella or herpes zoster. So, kung susumahin mo yung gastos, merong pinag-aralan na yung costing, umaabot din ng mga twenty to thirty thousand sa isang course ng herpes zoster. Ang vaccine ngayon, pagka nagpa-vaccine, may mga from six thousand to eight thousand nakukuha. Isang beses lang yon. Kaya kung halimbawa, nagkaroon ka ng herpes zoster, sayang naman na na-miss mo yung opportunity. Kung nagpabakuna ka, hindi ka na nagkasakit, hindi ka na nawala sa trabaho mo, hindi ka na nahirapan, at ang gastos mo, mas mura pa.
Mal- mataas yung ah, effectivity nitong vaccine, yung yung protection niya.
Yung, yun ang kagandahan kasi itong protection uh, rate nitong vaccine na ito, above ninety percent.
Mm-mm.
So pag ang vaccine ay iba nga, sixty percent lang above yung uh, protection rate ng isang vaccine, maganda na siya eh.
Mm-mm. Okay.